Namahagi ng Teachers Kits ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education sa ilalim ng Project Improve Quality Education in the Bangsamoro Land o Project IQBAL sa mga guro at mag-aaral sa Maguindanao del Sur. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Matagumpay na naihatid at naipamahagi ang learners' kits, teachers' kits at iba pang mahalagang kagamitan sa Schools Division Office ng Maguindanao del Sur. Ito ay sa ilalim ng Project Improve Quality Education in the Bangsamoro Land o Project IQBAL ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education, kung saan layo nitong mapalakas ang teaching-learning process, mapabuti ang access sa dekalidad na materyales, at matiyak na ang bawat paaralan ay may sapat na suporta mula sa ministry. Ang mga tumanggap na paaralan ay ang mga sumusunod: Masdar Elementary School, Kilangan National High School, Kilangan Elementary School, Baya Elementary School, Gagadanan Elementary School, Dato Abdul Kadir O. Matalam Senior Elementary School, Damalasak Elementary School, Dato Bandala Mama Sabulod Elementary School, Dato Udtog Matalam Senior Main National High School, Mamalimping Elementary School, at Dalgan Elementary School. Patuloy ang adbokasiya ng M B H T E na walang Bangsamoro learner ang mapag-iiwanan sa edukasyon sa rehiyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.